Mapahimpapawid, karagatan at road trip sa lupa, pati na food trip, ay kami ang inyong laging kasama. Aminin na ang aming mga escapades at vacay ang isa sa inyong mga paboritong inaabangan parati. Kaya bago tayo mag-goodbye sa taong ito, balikan natin ang masasaya at memorable na mga 2024 Gala Pa More. Taon-taon, iba't ibang lugar ang ating pinupuntahan. Luzon, Visayas at Mindanao. Nalibot na natin yan. Ganyan ang Team Rated Korina. Always present sa lahat ng best places at festivals. Pero hindi lang tayo sa Pilipinas dumarayo. Maging sa best destination in Asia, hindi tayo nagpahuli. Nilipad namin ang Malaysia, Singapore, Vietnam at Thailand para virtually maipasyal naman namin kayo. Lahat gagawin ng Team Rated Korina para magpasaya sa aming mga loyal na taga-suporta. Basta maging wais lang din sa mga gala at pasyal para hindi ubos ang biyaya, di ba? Marami kaming tips dyan.
We know actually what customer service is. We know the attention to details when it comes to taking care of our passengers from A to Z. They don't need to be in the line. If they need a documentation or a visa process for Schengen, we go to their houses, to their residence to collect the documents. They just need to go to the VFS or like for biometrics.
Unahin na natin ang Malaysia. Sigurado ako magugulat kayo sa aming pinuntahan dyan. Kung nag-enjoy kayo sa nature trip sa Sabah, Malaysia, kakaibang adventure naman ang ating balikan sa first-class city ng Singapore. And we're here in Singapore. Sa Changi Airport pa lang, nagsisimula na ang bakasyon mo. Bakit? Hindi mo kailangan maglakad o, di ba? World-class, moderno at primera klase na lifestyle ang alok ng Singapore sa lahat ng mga dumadalaw.
Pero kahit pa sabihing advanced in technology ang Lion City, hindi pa rin napapabayaan ang kanilang kalikasan. All green everywhere pa rin at ang mga tao well-disciplined, best place to be talaga and safest this holiday. Ang Garden by the Bay, bukod sa napakagandang pasyalan, ito rin ang nagsisilbing santuario ng mga ibon at iba pang hayop. Ang lugar na ito nagiging paraiso at enchanted garden pagkagat ng dilim. O di ba saan ka pa? Romantic! From SG with Love, dayuhin naman natin ang Vietnam Rose. Laid-back feels ang ma-experience ninyo sa most promising country ng Vietnam pagdating sa turismo. Lahat ng aming puntahan certified Instagrammable.
Good news sa lahat ng mga Pilipino na looking for a place to travel with family and friends, lalo na sa parating na summer. Pinakabagong destination ng Cebu Pacific ay ang Da Nang. This is in Vietnam, and Cebu Pacific lang ang lumilipad direct between Manila and Da Nang, Vietnam. Ang importante dito is kung ano yung kailangan mo, kayang-kaya mong i-add sa flight.
Pagkatapos ng halos 3 oras na biyahe, eto na tayo sa the best place to experience Bakasyon Grande, ang Danang. Ang number one destination dito, saan pa ba kung hindi sa Bana Hills. At isa pa ring paraiso dito sa Danang, ang Bana Hills. Nagawa ng mga Pranses noong taong 1919 na ngayon, isa na sa mga top holiday destinations ng mga lokal at turista dito at malalaman nyo ngayon kung bakit. Daig pa ng lugar ang maraming amusement park around the world sa ganda dito. Gusali na tila katedral sa laki. Ang Central Fountain dito, paboritong hangout area ng lokal at mga turista. At ang temperatura, naku, daig pa ang Baguio City sa lamig. Pero ang hindi dapat palagpasin ay ang pagsakay ng cable car. Ang taas na natin! Punong-puno ang mga cable cars dito. So bago natin lilibutin ang mga paraiso ng karagatan at lupa ng Vietnam, ay dito muna tayo sa Himpapawid.
Here we are.
After 30 minutes, the long wait is over. Parang napadpad tayo sa ibang mundo. Ang tawag dito ay ang French Village. Lahat ng disenyo at gusali gawa ng malikhaing kamay ng mga Pranses. Ang main attraction sa pagbisita dito, walang iba kundi ang iconic Golden Bridge.
Sapo ng higanting mga kamay ang fiberglass na daan. Pinagkakaguluhan at pinag-aagawan talaga ng lahat ang best spot. Makakuha lang ng perfect photo. Pinaghalong luma at bago. Yan ang Vietnam. At yan ang ipapa-experience sa atin ng Little Oasis Hotel and Spa dito sa Hoi An. Ang disenyo ng hotel, daig pa ang palasyo sa ganda, hindi ba? Open area ang gitnang bahagi ng hotel. Napapaikutan ng mga paintings na sumasalamin sa kwento at kabataan ng mga batang Vietnamese. Ito ang pinakamagandang pwesto para sa pagkuha ng mga selfie at mga vlog. Pagpasok naman sa mga kwarto, naku, mapapasana all ka sa ganda. At ang catch, sa veranda, kita ang malawak na bukirin at ilog ng Hoi An. Kapag oras naman ng almusal, hindi kayo mabibitin dahil palaging buffet ang handaan dito. Parang nakapag-dine-in ka na rin sa iba't ibang lugar dahil marami ang pagpipilian. American, Korean, Japanese, Italian, syempre, ang very own nilang Vietnamese cuisine. Kakaibang feels naman ang ibinibigay ng matandang bayan ng Hoi An. Ibinibida dito ang kanilang ipinagmamalaking pinanggalingan. Sa ancient old town, lahat kumpleto. May mga pagkain na kay sasarap, mga exotic food tulad ng palaka na normal na inihahain na dito sa mga turista. Ang favorite ng lahat na pusit at ang mga authentic Vietnamese food. Yummy and affordable. Pero ang exciting part, ang mga lantern o mga parol na ipinagmamalaki nilang gawang lokal. Ang pangunahing kabuhayan dito sa Hoi An, dito sa Vietnam, ay ang paggawa ng kanilang parol Vietnamese style. Ito ang pangunahing pangkabuhayan dito kaya kahit saan ka magpunta o gumalugad sa mga kalye dito sa Hoi An, hindi mawawala lalo na sa gabi ang mga nakailaw na Vietnamese lantern. Cebu Pacific again. Nadala kami dito safe and sound from Manila to Bangkok, Thailand. Panglima sa pwesto sa pinaka-pinupuntahang bansa sa Asia ang Thailand. Pasok din sila sa top 10 destinations ng Pinoy ayon sa talaan ng Cebu Pacific. Sa panahong ito, ipinagdidiwang ng pagpapasalamat sa pamilya. Ang mga Thai na nasa syudad, umuuwi muna sa kani-kanilang mga bahay sa probinsya para makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Tradisyon ito mula pa sa kanilang mga ninuno. Ang mga Buddhist nililibot ang mga templo para mag-alay ng tubig sa mga imahe ni Buddha. Kaya kilala din ang Songkran bilang Festival of Water.
O di ba? Ang saya! Travel while we can. Dahil hindi lang mga lugar na magaganda ang ating bibilangin pagdating ng panahon. Higit ang mga unforgettable memories na babaunin natin sa ating pagtanda. Magandang mundo, deserve nating ma-explore at damhin ang biyaya ng langit. Anumang kultura at tradisyon ang ating puntahan. Dahil sa huli, we only live once. So, enjoy it! Till our next Gala Pa More on 2025. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So, this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.